Alam mo bang may mga lider na ginamit ang kapangyarihan hindi para maglingkod, kundi para maghasik ng takot at kamatayan? Mga taong sumulat ng kasaysayan gamit ang dugo ng sarili nilang mamamayan. Ito ang top 10 na pinakabrutal na diktador sa kasaysayan. Mula sa tahimik na berdugo hanggang sa tunay na simbolo ng kasamaan. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-like mo na rin ang video na to. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Pang-10 sa listahan, si Francisco Franco ng Spain. Hindi siya kasing ingay ng iba, pero tahimik at sistematikong pumapatay. Mahigit 200,000 katao ang nasawi sa ilalim ng kanyang militaristang pamumuno. Ang katahimikan ng takot ang naging batas ng kanyang rehimen. Tahimik pero nakamamatay.